Yan guys, yung aking ulam ngayon. Yan, lagyan ko ng kamyas. At tilapia na naman kami guys. Ipriprito ko yan. Tapos, gataan. Gataan natin guys. Ayan yung pangalawang gata. Unang gata. Tsaka ito yung ulam ni ate na naman. Ayan siya. Tsaka ito, lagyan ko ng mustasa. Yung ano, yung gata ko na tilapia. Ayan guys. Abangan nyo na lang guys pagluto nito mamaya. Ayan, lulutuin natin yan guys para sa ating ginatang tilapia with kamyas. Ayan guys. Ayan. Piprituhin muna natin ang ating tilapia guys. Guys, umpisa na tayo magluto. I-ano ko lang ito kay ate, oh. Pakuluan. Yan. Tinimplahan ko na yan guys. Yan ang gusto ng anak ko ulam ngayon. Saka itong tilaps. Ipiprito ko muna bago siya timplahan ng gata. Ayan. Dalawa lang ang kasya guys. Hindi ko tatlo. Yan, balikan natin yung mamaya guys pagluto na. Ayan guys, tanggalin natin ang ating prito para sa ating gata na. Yan, lagay natin ang ating tilapia. Ayan guys, lagay na natin yung pangalawa. Ano ba yun? Dumudula. Katakot. Yan. Tapos ko na ano yung kamyas. Ayan oh. Kamyas. Iwain natin yung
No, paano iwa dito?
panggata dito ilagay oh. Ihalo ko na yan dito guys. Kamatis.
Paano?
Ganyan ko na yung luya. Oh. Akin na yan. Sa gata yan guys. Ayan. Ganyan lang, durog-durugin lang. Saka ayan, iwain natin yung sibuyas. Ayan, halo na yan dyan sa kamyas para sabay-sabay na sila. Sibuyas, luya, bawang, kamatis. Ayan. Halo na yan guys pag nahulog mamaya. Ayan, halo-halo na yan guys. Tapos ito, himayin natin yung ating mustasa.
Ito naman yung isa, litos. Ayan, litos yan. Yan na natin yung ating ulam. Tanggalin na natin yan guys. Para sa ating ginatan.
Uy, bili ko ang dito. Bili ko.
Yan guys, tinanggal na natin. Yan, ilagay natin yan. Pangalawang piga. Tapos, ilagay natin itong kamyas. Natin yan.
Wala ko lang paano, sobrang dumi na ng kamay ko eh.
Yan siya. Pakuluan natin yan guys. Lagyan natin ng konting ano yan guys, suka.
Pati, hindi lang bigla eh.
Para sa ating gata. Para hindi siya mapanis agad. Konting suka lang yan guys. Ayan.
Eh ano mo nga, gumanyan ka.
Konting asin. Kasi may asin na yung prito natin kanina. Konti lang guys. Yan. Pamintang powder.
Ma, di asin ay
Yan. Para hindi siya malangsa.
Maasin ma!
Magic.
Ilan?
Isa lang. Yan, lagyan natin yan guys. Lagyan natin ng magic yan guys.
Oh, balita mo na ako.
Ayan.
Balita mo na ako. Oh, balita mo ako pa.
Yan siya. Lagyan natin ng kamyas para masarap. Ilagay natin yung tilapia na pinirito. Yang, gusto mo ng ano yang? Pritong tilapia?
Huwag na ma.
Itira ko isa sa'yo to. Oh. Yung bunso ko kasi yan guys, kumakain ng ganyan. Isabay na natin yung gulay guys. Ayan. Yung ating mustasa, isabay na natin. Dito lang sa ano, sa tagiliran ilagay natin kasi nadudurog yung isda. Yan. Marami-rami yan guys, mustasa. Gusto ko yung maasim-asim. Yan siya guys. Ang aming ginatang tilapia na pinried ko muna siya. Tapos ilagay natin yung kakanggata guys. Yan, kakanggata. Yan oh. Kakanggata yan guys. Ayan oh. Ilagay natin. Huwag natin i-overcook yung gulay guys. Kasi baliktarin natin yung...
Maano ta?
Guys, luto na yung aming ulam. Tilapia na pinirito, nilagyan ng gata. Yan, mustasa.
Sobrang gaspang na ano.
Yan.
Ang aming ulam ngayong gabi. Luto na kami, ayan, yung aking tilapia na pinirito ko muna bago gataan. Nilagyan ko ng kamyas. Ayan. Ayan guys. At saka ito naman yung sa anak kong panganay. Nag-request siya, ayan. Gusto niya yung ganyang luto. Ayan. Saka ito. Si Bunso yan, kahit ano lang yan. Kakainin niya yan, basta isda. Itong panganay ko, ayaw yan. Ito, natira ginutay-gutay ni Bunso yung isang tilapia. Good evening.
Sa lahat ng pamilya dyan, kasalo, Sprite, kain po tayo.
Kain, ate, harap ko dun, te. Panganay ko, guys. Okay lang, guys, na ano. Sa Pasko, wala tayong handa na madami. Ang mahalaga, ano, walang sakit yung pamilya natin. Magulang natin. Mga anak natin. Yun talaga yung, ano, guys. Sa akin kasi, mas gusto ko yung ano, malusog yung pamilya ko, pati nanay ko sa tatay ko, mga kapatid ko. Wala lang akong hinihiling kundi ganyan. Kahit kunti lang yung handa, basta masaya tayo na kumpleto ang buong pamilya. Ganyan na lang, guys. Thank you so much. God bless sa atin lahat. Happy Friday.